Gold sa nito biga dire.
Oh.
Ma'am. Pagod sa.
Hmm? Ang lalaki ng isda natin. So eto na lahat yung ating breeders ng H B Red Cauliflower. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay part two ng ating pag-arrange ng ating mga isda. And today is yung cauliflower naman niya, yung ating ayusin, yung H B Red natin.
Tilapia mo dahil. Kuha na yung ano.
Kasi hindi ko natapos kahapon mga buddy. May nilakad tayo, bumili tayo ng mga lalagyan ng mga probiotics. Kaya ngayon ko lang tatrabaho eh. Meron na tayong ready dun sa second pond. Dito natin ilalagay, magbe-breed tayo ng H B Red. So dito natin ilalagay yung ating H B Red, mga buddy. Hulog muna natin yung cage para... Ha? Sa taas lang. Makita ko, sudlan na na. Meron ako dun sa taas na mga H B Red. Meron din tayo dyan sa baba. Tignan natin. Baka dalawang cage yung ilalagay natin. Isa dito. At hanap pa tayo ng isa. So ito yung mga cage natin na na-ready. Ayan o. So meron tayong available na tatlo. At meron pa tayong gagawin dyan ng mga cage. Hindi pa natin tapos. So update ko kayo mamaya mga buddy. Ayusin na natin to. And then hulog na natin yung isda. See ya! Tara. Let's go. Dali do. Yeah, kaya para matali. Eh, pantali. Tali nimo? Sa tubo.
Kuha nimo siya, isulod nimo siya dire, buyan lang siguro eh.
Oh. Ha?
Buyan lang siguro.
Bayan lang na to? Di ba kaunon?
Siguro eh.
Dito tayo mga buddy. Kasi andito yung ating H B Red. Ayan o. Iko na kayo?
Ay daan tubig ani.
Which bird?
Gold sa nito biga dire.
Oh.
Ma'am. Pagod sa.
Hmm? Ang lalaki ng isda natin. Kabuki no? So, na na ba ito yung isda?
Buntis na isda ni.
Ay.
Ito na yung isda.
It's buried. It's buried. Buntis na pala to. Oo.
Una.
Juntis na. Sige lang.
Malapay ni.
Hmm?
Malapay ni. Hmm? Pali ni ba ugma ni mga anak ni.
Taba. Ay, taba. Alright. Wala na? Wala na.
Ito na siguro.
Tara da. Ayun na, parang naigog ko ano.
Ano isa?
Kinilan rin. Ito naman tayo sa second aquarium mga buddy. Second aquarium. Gawas? Buka na eh. Hmm?
Anong sekreto?
Probiotics.
Probiotics. Team Route.
Ah, tingnan nyo, oh. Cloudy yung tubig. Probiotics.
Ano Team Buraot? Ito gipalit ito dapat Buraot probiotics.
Buraot Probiotics.
Signa print na to.
So, eto na lahat yung ating breeders ng H B Red Cauliflower. So, tara, hulog na natin mga buddy. Let's go. Pasok natin dito mga buddy. Ayan. Ito na natin i-breed. Tapos, lagyan natin ng Tubifex para meron silang makain. Lagyan natin ng Tubifex mga buddy and hornwort na din para merong pagtaguan ng mga fry. Let's go!
Ay. Kailangan pa? Tama na. Okay na. So ayan yung ating H B Red mga buddy.
Ilang post naman niya po ng isda eh.
Antayin na lang natin na mag-drop. And then doon tayo sa harap kasi yung full gold ayusin din natin mga buddy. See ya! Dito tayo mga buddy sa dara, dara to daw. Sa mga black box merong mga albino guppy koi na nag-drop. Lagyan natin ito.
Eh, meron.
Ha? Hmm. So dire na po sa taas. Ang bawas tubig eh. Okay.
Meron ko.
Wala. Hikas. Tara.
It's needing you most, I can be there.
Ayan mga buddy.
Had a bad day, had a rock,
Daming fry. Tara, tara, tara. Sa cage. Tulo ka buk.
had a bad day.
Ang dami oh. Naga. <laughs> Ah, ganchoy. Apay doha dito banda. Nagustan mo. Daming koi. Mga fry ng koi. Taas to. Tara, tara, tara. Ha. Tara, tara.
So,
Ito ka buk. Wala na. Alright. Think wala na. Diyan yung lagayan ng mga albino koi. Then, dito tayo sa
Oro ba nila?
oh, full gold. Ha? Tayo pa?
Ito, nakatakas ng buang.
Hmm. Wala na. Dito tayo sa full gold natin. Hindi ko lang alam kung dito pa. Ah, I think nalipat ko na yung full gold dito. Ah, nalipat ko na pala yung dito. No more full gold. Doon tayo sa kabila. Dito mga buddy, meron dito. Dito tayo.
Nadaring crayfish oh.
Hmm?
Ito, ka bo.
Na dire?
Eh, pikas. Ang crayfish na diya. Itong female. Ah, magulitan mo gamot.
Wala naman, sige takas na to.
Tsaka sakay.
Hmm, piyansa ka ng crayfish.
Akas na? Dito tayo sa full gold. Ayan. Kunin natin yung mga breeder mga buddy. Ilalagay natin dito sa bagong linis natin na planggana. Lagyan pa natin ng halaman para madami silang taguan. Tapos dito maglalagay tayo ng panibagong fry dito. Ng isda. Dito banda.
Oo, may lalaki lagi dire.
Apa? Wait lang. Meron pa?
So,
Ah, ito na. Sa papel.
mo lang man po siguro na nabilin dire.
Ha?
Mo lang na nabilin.
Ito na lang?
Hmm, one pair na lang po nabilin.
Dito, dito, dito. Sa kabila. Kunin natin yung halaman mga buddy. Alafat na, alafat.
Ay, puro female.
Dah, tanda ko no.
Man man drop dire bag-o lang ng newbies. Hmm, bagay na po.
Hmm?
Dagko na itong wala na apil kuha.
Tadi, ako. Hindi ako nun.
At na pa wala na dakpan.
Apa? Ah, may isang female pa.
Kay anak ko.
Oh, ang laking female. Yan o. Breeder size. Wala na? No more? Wala na. Ito lang. Hmm.
Eh, dire saan ni dire?
Puro na natin dito mga buddy.
Do. Saan ni dire?
Wala. Uh, reject.
Ang lagi mga fry.
Reject. At nag-drop din yung ating half metal dito mga buddy. Ito sila oh. Ayan oh. Kuha ko lang lima. Lagay natin dito. Yan. Meron pa ba? Yung iba kasi hindi na makita. Ayun, nasa, nasa taas lang ng halaman.
Oh, na lagi gamay oh. Do.
Hmm?
Gamay. Igsuon niya itong kuan. So,
Hulog dito.
Na natin. Pero marami pa dito pala oh. Mga half metal. Ayan oh. Daming fry. Oh my God. Kunin natin. Haluin na natin dito. Para meron tayong aabangan sa mga susunod na buwan. Mga buddy. Panglaro natin yan. Meron na dito yung first batch. Malaki na. At I think meron ng mapipili dito. Ayan oh. Eh. Laki na yung iba. First batch ng half metal. Daming fry. Oh. Marami tayong nakuha ang fry. Dito lang yan sa mga gilid-gilid. May mga fry ng metal. I think marami pa dito. Ito pa oh. Kuha pa akong tatlo. See that? Oh. Bukas ayusin natin to kasi kasi madilim na mga buddy. Tingnan na lang natin yung Blue Dragon kung meron pa. See ya. Sa Blue Dragon. Yan oh, madami na naman yung anak mga buddy. Kakakuha lang natin nung ilang nung isang araw. Ito na naman sila. Daming fry. Blue Dragon. A snake skin from Vietnam. Hmm? Dami oh. My God. Sana all. Daming fry. Ayan. Dami tayong na-harvest ngayon na Blue Dragon. Hey, so blessed. Ano, madami sa baba oh. Hirap na ulit, madilim na kasi mga buddy. Ayan. Tapos dito madami din oh. Kita niyo yan. Hmm? Dami. Ito, ito, ito. Oh, see? Dami, di ba? Okay. Okay, okay, okay. Tulog natin dito mga buddy. Hey! Wala na.
Okay. So hanggang dito na lang yung video mga buddy. Uh, update ko kayo bukas kasi marami pa tayong fry na kukunin bukas. Uh, nag-drop yung ating uh, feeder koi, and then yung ating mga musik meron din. At yung mga koi na albino koi marami pa. Tapos meron din tayong peter na kukunin doon mga fry. Bukas yun yung gagawin natin content. Manghuli tayo ng mga fry. And then ayusin natin kung saan natin sila ilalagay mga buddy. So hanggang dito na lang yung video. Kung nagustuhan nyo, don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Peace out.